Dala ko yung dinardaraan.
Ah, bula-bula.
<laughs>
Ah, bula-bula.
Good morning po. Alam niyo po, meron na akong naging kaibigan nung pandemic. Nung nasa checkpoint pa kami. Um, tagal ko nang hindi siya nakikita. Kaya dadaanan natin. Kasi pagpasok ko ng duty, madadaanan ko po yung bahay nila. Subukan natin kamustahin kung kamusta na siya. Napakabait nung uh, matanda na yon. Kahit ganun yung sitwasyon ng buhay nila, eh, tratrabaho pa rin sila ng marangal. Kaya hindi po rason ng kahirapan para gumawa ng kasamaan. Tara, samahan niyo ako, kamustahin natin siya. Para maging inspirasyon din yung sa ibang tao, yung mga na ay, hindi dahilan ng kahirapan para manglamang ng ating kapwa. Kaya samahan niyo ako.
Time's forever frozen still.
Ayan na siya, idol. Dala ko yung dinardaraan.
Ah, bula-bula.
<laughs>
Ah, bula-bula.
Ana, kumusta?
Musta?
Oo.
Musta?
Kumusta nga iti Pasko tayo?
Awan?
Awan. Ano nakit mo nga regalo?
Kota.
Korta. O, to numali, magsublak. Ikang nga di korta mo din kahit timakan.
Adi. Madam.
Panak sumrikin ah.
Jai.
Iji trabaho.
Bula-bula.
Korta latan wenno makan.
Kota na. Kota na. Malam.
Numalem. Dagasan ka numalem.
Kota.
Sapatos manim kayat.
Jai. Mana?
Oh.
Mana?
Umanay nga ta kanya matay.
Mana?
Hmm.
Hmm.
Paisaw.
Wen.
Baka may umanay. Taman umanay.
Mana?
Umanay atay.
Wen.
Madim kat kortan.
Mana?
Anong igarad? Korta na sapatos.
Kota na.
Kortalatan.
Bahay nila. Umayag to gumatang dinardaraan ah! <laughs> Sige, ante! Hindi po yun yung first time na nagbigay ako dun sa kanila. Uh, bale, lagi po nagbibigay ako dun dati. Yung last po, nagbigay ako ng isang kaban na bigas.
Loving can hurt.
Kaya lang, low budget. Hindi po kaya i-maintain.
Loving can hurt sometimes.
Bayan nyo po, pag naging ano, successful tayo na ano, marami ang makakatikim ng blessing.
But it seems loving can hurt.
Kaya, suportahan nyo po yung page ko. Suportahan nyo po yung mga
Loving can hurt sometimes.
kagaya ko nagsisimula pa lang para makatulong pa tayo sa mga kapwa natin.
But it's the only thing that I know.
Kaya, ano bang hinihintay nyo? Please like, follow, subscribe, and share.
When it gets hard, it can get hard sometimes.
<laughs> Ganun lang po kasimple yan. Okay, ayan po. Papasok na po tayo sa opisina.
It's the only thing that makes us feel alive.
Dito na po ako sa office na madilim. Madilim yung cellphone ko ata ang may problema dito. Ayan. Ayan. Dito na po ako sa office ngayon.
Keep this love in a photograph.
At trabaho muna tayo.
We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen.
Goodbye.